Sa mga nakaraang linggo, nagdulot ng labis na pagkabahala ang pagdami ng mga barkong Tsino sa West Philippine Sea kung saan umabot na sa higit 200 ang mga ito. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang bilang na ito ay pinakamataas na naitala ngayong taon na naglalaman ng iba't ibang uri ng mga barko, kabilang ang mga barkong pandagat ng China, Coast Guard at mga barkong pandigma. Karamihan sa mga barko ay naobserbahan sa Escoda Shoal, isang lugar na naging sentro ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, kung saan may mga ulat ng mga insidente ng pagbangga at agresibong aksyon ng mga barkong Tsino laban sa Philippine Coast Guard. Tanong tuloy ng nakararami, bakit nagpadala ang China ng ganitong karaming barko? Ano ang kanilang binabalak? At ano ang paghahanda na gagawin ng Pilipinas para rito? Ang China na wala ng katapusan sa pagsasagawa ng mga agresibong hakbang nito sa tinatawag nilang South China Sea ay talagang nagpapatuloy pa rin at mukhang walang takot ang China kahit pinagtutulungan na sila ng ibang bansa. Kamakailan nga lang, nagpadala pa nga sila ng napakaraming barko sa Escoda Shoal na nasa loob ng 200 milya ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa gitna ng patuloy na pag-igting sa South China Sea, iniulat ng Pilipinas ang isang record-breaking bilang ng mga barkong Tsino sa loob ng kanilang Exclusive Economic Zone. Sa loob lamang ng isang linggo, mahigit sa 200 barko at bangka ng China ang naitala. Isang malaking pagtaas kumpara sa mga nakaraang linggo. Karamihan sa mga barko ay nakita malapit sa Sabina Shoal o Escoda Shoal, isang pinagtatalunang bahura na naging sentro ng mga kamakailang paghaharap sa pagitan ng Pilipinas at China. Naninindigan ng Pilipinas na ang Sabina Shoal ay nasa loob ng kanilang EEZ ay sinabi na dapat ang China ang umalis sa lugar na iyon dahil wala naman itong karapatan sa karagatan na sakop ng ating teritoryo. Pero magpasa hanggang ngayon ay tikom ang bibig ng China at sarado ang mga tenga nito. Patuloy pa rin ito sa pag-aangkin ng teritoryo ng iba. Bukod pa rito, halos karamihan sa lamang dagay ay nasasakop na rin ng China na nagbibigay sa kanila ng eksklusibong karapatan sa pangingisda at paggamit ng likas na yaman. Pinanindigan pa rin kasi ng China ang 9-dash line kung saan ito ang pinagbabasehan nila. Nasakop nila ang buong South China Sea. Ang kamakailang insidente noong Agosto 31, kung saan umano'y binangga ng isang barko ng Chinese Coast Guard ang isang barko ng Philippine Coast Guard ay lalong nagpalala ng tensyon. Inuugnay ng Pilipinas ang pangyayari sa mga agresibong pagkilos ng China at sa kanilang paglabag sa teritorial na karapatan ng Pilipinas.
Ang presensya ng napakaraming barkong Tsino malapit sa Sabina Shoal ay isang malinaw na patunay ng agresibong pagkilos ng China sa South China Sea. Ang mga barko ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia ay kadalasang ginagamit ng China upang mailapat ang presyon sa ibang mga bansa at ipatupad ang kanilang mga claim sa mga pinagtatalunang karagatan. Ang Pilipinas, na sinusuportahan ng internasyonal na batas at ng desisyon ng Arbitral Tribunal noong 2016 na nagpawalang bisa sa Siyam Dash Line ng China, ay determinado na ipagtanggol ang kanilang mga karapatan sa teritoryo. Gayunpaman, ang lumalalang sitwasyon ay nagpapakita ng mga hamon sa paghawak sa mga tensyon sa South China Sea at sa pagsisiguro ng isang mapayapa at makatarungang solusyon sa mga patuloy na alitan. Noong Agosto 2024, binangga ng mga barko ng China Coast Guard, CCG, ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard, PCG, na nasa Escoda Shoal na nagresulta sa pinsala sa isang PCG vessel. Ilang araw lang ang nakalipas, pinagtulungan din ng walong barko ng China ang isang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, na patungo sa Escoda Shoal upang maghatid ng tulong sa mga mangingisda. Nitong Mayo 2024, naglunsad ang mga Pilipinong sibilyan ng convoy papunta sa Scarborough Shoal upang ipagtanggol ang claim ng Pilipinas, subalit nahadlangan sila ng mga barko ng China Coast Guard. Ayon sa ulat, may 43 barko ng China ang nakaabang sa lugar, handa umanong harapin ang convoy. Sa kabila ng mga diplomatic protest ng Pilipinas at pagkondena ng Estados Unidos at European Union, patuloy pa rin ang China sa kanilang mapanganib at labag sa batas na mga aksyon sa rehiyon. Ipinapakita nito ang determinasyon ng China na ipagtanggol ang kanilang iligal na pag-aangkin sa harap ng pandaigdigang panawagan para igalang ang soberanya ng ibang bansa. Tumaas ang tensyon sa South China Sea dahil sa isang insidente ng pagbangga sa pagitan ng isang barko ng Philippine Coast Guard at isang barko ng Chinese Coast Guard malapit sa Sabina Shoal. Ang Pilipinas ay nag-akusa sa China ng pananagutan sa pagbangga, na nagsasabi na ang mga barko ng Chinese Coast Guard ay patuloy na nagpapakita ng agresibong pagkilos sa lugar. Ang China sa kabilang banda ay nagsasabi na ang Pilipinas ang nagkasala sa pagpasok sa kanilang teritoryo at nagtangkang sakupin ang Sabina Shoal na kanilang tinatawag na Xianbin Jiao.
Ang presensya ng isang malaking bilang ng mga barko ng China sa paligid ng Sabina Shoal, pati na rin sa iba pang mga lugar na pinagtatalunan tulad ng Thitu Island at Second Thomas Shoal, ay nagpapakita ng patuloy na pag-aangkin ng China sa halos buong South China Sea. Pero ano-ano nga ba ang dahilan bakit gusto ng China makuha ang Escoda Shoal o Sabina Shoal? Magandang spot kasi ang Sabina Shoal sa mga militia exercise ng China at isa pa sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanilang presensya sa malaking bilang, sinusubukan ng China na ipakita na sila ang may kontrol sa lugar at na ang Pilipinas ay walang karapatan na gumalaw ng malaya sa kanilang sariling teritoryo. Ano naman ang mga hakbang na ginagawa ng ating gobyerno sa bagong aksyon na ito ng China? Ayon sa mga balita, patuloy na minomonitor ng Armed Forces of the Philippines ang mga barkong ito kung sakaling may gawing kakaiba sa lugar. Handa raw ang AFP at ating Coast Guard na ipagtanggol ang Escoda Shoal kung kinakailangan, kaya masusi nila itong binabantayan. Subalit walang tiwala ang iilan sa ating mga kababayan dahil sa mga nakaraang kaguluhan at banggaan na madalas kasangkutan ng ating PCG ay madalas tayo pa ang talo at tila agrabyado sa mga pangyayari. Kaya tanong tuloy ng karamihan, paano maproproteksyonan ang ating teritoryo kung hindi tayo lumalaban? Nakadagdag pa sa alalahanin ang binitawan na salita ni Brawner na hindi pa kinakailangan ng Pilipinas ang tulong ng Amerika sa rehiyon, lalo na sa pag-escort nito sa ating mga barko. Nais ni Brawner na ipakita ang kakayahan ng Pilipinas na ipagtanggol ang sarili nito ng walang direktang interbensyon ng mga banyagang puwersa. Ang pagtanggap ng tulong mula sa Amerika ay maaring ituring na isang paglabag sa soberanya ng bansa. Ayon din kay Brawner, ang pagtanggap ng tulong sa pag-escort mula sa Amerika ay maaaring magdulot ng provokasyon sa China na maaaring magresulta sa mas malalang insidente sa West Philippine Sea. Ang pag-iwas sa mga ganitong sitwasyon ay maaaring isang pangunahing konsiderasyon. Gayunpaman, patuloy pa rin naman ang China sa panggugulo nito sa ating teritoryo kaya walang nakikitang dahilan para hindi tanggapin ang alok na tulong mula sa US. Ang Estados Unidos ay nagpahayag ng matinding pagkondena sa mga aksyon ng China sa South China Sea na tinatawag itong mapanganib at talagang hindi magandang pag-uugali. Ang pangunahing dahilan ng galit ng Estados Unidos ay ang pagbangga ng isang barko ng China Coast Guard sa isang barko ng Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal noong Agosto 31. Ang pagbangga ay ang ikalima sa loob ng isang buwan at nagresulta sa pinsala sa barko ng PCG.
Ang insidente ay nagpapakita ng agresibong pagkilos ng China sa pagpapatupad ng kanilang mga claim sa teritoryo sa South China Sea, kahit na ito ay nasa loob ng eksklusibong sona sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang Estados Unidos ay nagbabala na ang mga aksyon ng China, kabilang ang kanilang mga claim sa mga karagatan at ang kanilang agresibong pag-uugali ay nagbabanta sa kalayaan sa paglalayag at paglipad ng ibang mga bansa. Iginiit din ng Estados Unidos na handa silang ipagtanggol ang Pilipinas sa ilalim ng kanilang Mutual Defense Treaty, MDT, na nagpapahiwatig ng isang posibleng pag-i-intervention militar kung ang seguridad ng Pilipinas ay mapapariwara. Ang Japan at Australia ay nagpahayag ng kanilang pag-aalala tungkol sa mga aksyon ng China sa South China Sea. Kapwa bansa ay kinondena ang pagbangga ng isang barko ng Chinese Coast Guard sa isang barko ng Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal na nagsasabi na ang mga pagkilos ng China ay nagbabanta sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Iginiit ng Japan at Australia na ang lahat ng mga bansa ay dapat sumunod sa internasyonal na batas, kabilang ang United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at tinutulan ang anumang unilateral na pagtatangka na baguhin ang status quo sa pamamagitan ng puwersa o pamimilit. Sa huli, ang pagiging agresibo ng China sa South China Sea ay nagpapakita ng lumalalang tensyon sa rehiyon. Ang Estados Unidos, bilang isang mahigpit na kaalyado ng Pilipinas, ay patuloy na nagpapakita ng kanilang suporta sa Pilipinas at nagbabala sa China na itigil ang kanilang mga mapanganib na pagkilos. Ang sitwasyon ay nagpapakita ng mga hamon sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon at ang mga potensyal na panganib ng lumalalang mga alitan sa pagitan ng mga superpower.